Welcome sa ating YouTube channel, it's me again, Tayco TV. And for today's video, pag-uusapan natin kung paano ayusin ang electric fan na maingay. Okay guys, so na-experience nyo yung medyo maingay na yung inyong clip fan. So ano ang ating pwedeng gawin para tumino ulit ang kanyang tunog, dahil you know guys, napapansin nyo kapag medyo tumatagal na yung mga ganitong clip fan, medyo maingay na siya. So nakaka-istorbo na siya sa pagtulog natin. Okay, so paano nga ba natin ayusin at matanggal yung kanyang ingay? Okay guys, so ipapakita ko kung paano natin didiskartehan itong clip fan na ganito. Let's go! So ayan nga guys, tinanggal ko na yung kanyang fan. Okay, yung lima ay apat. Apat na piraso. Yan. So tanggalin lang, hilain lang yan dito. Tapos may makikita tayong kan dito. Ito guys, yung kailangan nating baklasin. Ayan. So guys, no, napapansin nyo na medyo umaalog-alog na itong bushing niya. Tapos sa ilalim nito guys, meron kang makikita na lock yun sa loob. So kailangan natin itong tanggalin, yung parang letter C, yung kanyang lock. So dapat ipondo natin itong wire. So pasok muna natin itong wire, hilain natin yung wire para hindi siya sagabal. Ayan. So tatanggalin natin yung kanyang lock dito sa loob. So, hindi kasi makikita. Yan, sa loob niyan, meron siyang letter C na kailangan nating tusukin para matanggal. So kailangan natin ng patusok, pangtusok dito. So ito na nga guys yung kanyang lock. So natanggal ko na gamit ang kutsilyo. Ayan. Ayan yung kanyang lock sa loob. So kapag ibalik din lang natin to, so ganun din lang, itutulak lang natin. Ayan.
Ayan guys, so makikita dito na medyo dry na yung kanyang bakal dito. Ayan. So dry na yan. Siyempre sa kaiikot na ba naman ng magdamag, maghapon na ginagamit, so nagda-dry siya. Ayan guys, yung mga sobrang grasa. So check natin itong kanyang bushing sa loob. Tapos yung sobrang grasa, ipahid lang natin dito. Ayan. Or kung may extra naman kayong grasa, pwede nyong ilagay. Kung medyo talagang dry na, so kailangan nyo nang maglagay ng panibago. Yan. Itulak nyo lang ganyan guys. Parang pisil-pisil lang para pumasok yung grasa. Tapos lagyan din natin to. Tapos linisin na natin to, tanggalin na natin yung mga dumi. Dito ilalagay yung kanyang lock na tinanggal ko kanina, yung letter C. C. Yan. Yan nakalagay. So, ganun din lang pag ibalik. Yan. Yan guys. So, makikita nyo na yung grasa na lumabas dito sa kanyang butas sa loob. So, bawasan na lang natin. Siyempre, sa loob ay napahidan na rin siya. Tapos, dito pala guys, sa kanyang taas, meron siyang parang plastic na washer. Ayan guys, yan. Baka pag tulak nyo ng kanyang bakal dito, yung sa gitna, baka matanggal, hindi nyo mapansin ito. So, meron siyang plastic dito sa ibabaw para hindi gagasgas na itong bakal dito sa kanyang bushing. Ayan guys, so ibalik na natin. Tapos, balik natin yung plastic na kanyang washer. So, yan lang ang tandaan nyo guys. Hindi nyo makikita, hindi nyo mapapansin kasi itong nakalagay na plastic dito. Kasi magkakulay sila ng grasa. Saka natin ibalik itong kanyang lock. Ayan. So, maliit lang to guys. Baka hindi nyo mapansin. Tumalsik o tatalsik. Wala na ang kanyang lock.
Medyo may pagkahirap sa paglagay ng lock kasi pag wala ka talagang gamit na pangtanggal, mahirapan ka talaga magbalik or magbaklas. Ayan guys, so naibalik ko na yung kanyang lock. So, ibabalik ko na ulit ito. I-assemble ko na naman. So ganun din, ihilain na natin itong kanyang cord. So sa pagbalik guys, makikita dito yung kanyang butas. So kailangan itapat din lang dito. Okay. Okay, so ititest na natin kung wala na siyang ingay. Pamaypay. Okay, ready to test. Okay guys, so ibalik ko na yung kanyang lock. Yan, dito sa sabitan. Ayan. So i-plug in na natin to. So hopefully na magtatanggal na yung kanyang ingay. So kanina, sobrang ingay ng kanyang dynamo. So yan nga guys, so yung pinakita ko na nilagyan natin ng grasa, nilinisan natin para hindi na siya dry. Okay, so i-switch natin. Okay. So yan guys. So yung natural na tunog na lang yung naririnig. So kanina talagang maingay ito nung hindi ko pa nabuksan. So nung nilagyan na natin ng grasa, so medyo mas matino na yung kanyang ingay. Yan guys, ito yung gamit namin na electric fan. Sa dalawang kwarto yung gamit namin. So tag-isa. Yan guys yung sa kabila. Ayun. So dito yung isa. Okay guys, so ito yung pang magdamagang ginagamit namin pang electric fan kasi medyo mas matipid ito sa kuryente versus sa mga standard na malalaking electric fan.
Ayan guys. So ganun lang pala ang diskarte kapag maingay yung inyong mga clip fan. So buksan nyo lang guys. Check nyo lang yung mga grasa, baka na dry na or may mga bitak. Ayan guys, kasi alam nyo na nakasabit lang ito. So nagba-vibrate. Ba-vibrate itong fan. So may possible na either dito sa mga, ayan, dito may medyo maluwag, luluwang. So yun na yung mga nagba-vibrate, or itong kanyang clip banda, kasi ito guys, meron din itong rubber sa likod. So yan, dapat titignan nyo baka wala na yung kanyang rubber or nahulog, kaya maingay. Ayan, so check nyo yan. Okay, so balik natin. So ganun guys. Okay guys, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at i-click mo naman yung notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Baka andito na yung mga problema mo, mga kasagutan ng problema mo gamit mo sa bahay.